Hello future homeowners! Are you searching for your future home pero takot sa malaking down payment? Well, wag mo i-skip ang video na to dahil i-house tour kita sa Pagsibol Village na no down payment, no equity at ten K lang ang ilalabas mo. Ipapakita ko sa iyo lahat ng layout, features at mga details na dapat mong i-check bago ka mag-decide bumili ng bahay. Kaya tara, house tour tayo. Hello, my name is J C Ryan from Rise and Shine. So today, nandito tayo ngayon sa Pagsibol Village. Kung naghahanap ka ng walang down payment at gusto mong makalipat agad next year, eto na yon. Tara, silipin natin si Pagsibol Village. Isa sa pinakamaganda kay Pagsibol Village is duplex unit ito na merong parking space sa gilid. Kung mapapansin nyo, kasya yung dalawang sasakyan dito. And take note, ang garage natin is sementado na. Kasi dati, yung turnover natin sa kay Pagsibol Village is hindi pa siya nakasemento. Ngayon, upgraded na si Pagsibol. Dito naman tayo sa loob. Eto, screen door kasama na rin. Kaya, iwas lamok na rin. At isa na sa safety features natin kasi may sariling lock na si screen door. And kung mapapansin nyo, yung living area natin dito sa ground floor, maluwag at nakatiles na upon turnover. Dito naman, yung wall natin is painted na siya. Then, meron na rin tayong ceiling. On this side naman, kung mapapansin nyo, nandito located yung kitchen natin. Ang countertop table natin is meron na siyang tiles. Meron na rin tayong kisame dito sa kitchen natin. And for future, pwede natin ilipat doon sa pinaka-garage natin. Dito naman sa toilet natin, complete fixtures na rin siya at meron na rin tiles. Kaya wala na tayong iisipin. Yung mga windows natin dito, meron na rin kasamang screen. Dito naman, meron tayong access dito papunta sa ating garage. At meron din tayong screen door na kasama. Dito naman, located sa side na to, yung ating panel board. Just in case na magkaroon ng short circuit is mas easy access tayo. Punta naman tayo dito sa taas. Yung stairs natin is gawa siya sa metal. Then, meron tayong wood plank na nakapatong. Tara, akyat tayo. Dito naman sa stairs natin, kung mapapansin nyo, sa likod natin, meron na tayong fixed window para pumasok pa rin yung natural light. Upon turnover, mapapansin nyo, kasama na yung ceiling natin. Meron na rin tayong wall dito sa gilid ng ating stairs. Tapos, may nakaabang na rin tayong mga aircon for future usage natin para sa aircon. Dalawa po yan. Isa dito sa kabila at meron dito isa sa kabila. Yung layout natin is naka-open layout siya for two bedrooms. Kayo na bahala ang mag-design sa kung gaano kalaki ang gusto ninyong kwarto. And ang kagandahan, may mga kasama ng screen window ang ating bintana. Kung interesado ka sa property na to, P M mo lang ako at tara, usap tayo. Once again, this is J C Ryan, your real estate agent.